Mabuenas na araw mga kaabante! Ako muli si Master Hanz Cua at ito ang ilan sa mga Abante Tips at paalala para sa live na kay Bongga. June fifteen, Thursday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat. Madaling magsalita ngunit mahihirapan kang gawin to dahil may mga taong kumukontra. Pag-isipan mabuti ang bawat desisyon upang walang pagsisihan sa bandang huli. Blue at twenty sa Rat. Ox naman tayo ngayon, magkakaroon ng interes sa isang bagay na talaga namang ikaliligaya mo. May magandang idea na makakatulong naman sa mga pinaplano. Green at sixteen ang swerte sa chart. Tiger naman tayo ah. Pagdating sa araw ngayon, magiging busy at sunod-sunod ang meeting sa iyong pinagkakabalahan. Ikaw ang tipong magaling makisama sa lahat. Very good yan ha. Peach at eighteen ang swerte sa chart. Rabbit naman tayo ha. Pagdating sa pamilya, magkaroon ng misunderstanding, iwasan ang pagiging makasarili. Sa love life naman tayo, may taong magkakagusto sa'yo. May letter B, D, W, A at L sa kanyang pangalan. Brown at nine ang swerte sa chart. Dragon naman tayo kung pinakamaswerte ngayong araw. Very good yan ha! May promotion star! Yay! Mapopromote, no? Pink at eleven ang swerte sa Dragon. Sa Snake naman tayo, ha? Mas lalong pagsipagan at pagsumikapan ang trabaho. Darating kasi ang araw na posible ka ma-promote. Yes! Congratulations! Brown at six ang swerte. Ito naman sa Horsey, pagdating sa kalusugan, good health star activated, magpunta kay Doc. Ikaw ay may kalayaang gumawa ng gusto mo sa buhay. Magpa-astrology reading kay Master Hanz Cua, pumunta dito po sa Cityland Shaw Tower, Shaw Boulevard, Mandaluyong City. Hindi magiging maligaya kung may dumidikta sa ibang tao sa iyo. Ipagpatuloy lang ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Silver at fourteen sa Horsey. Goat naman tayo, maging magandang ehemplo sa bawat sa ibang tao, ha, para mapasunod mo sila. Ikaw ay pinanganak upang mamuno at magbigay lingkod sa bayan. Very good. Gray at one ang swerte sa chart. Monkey naman tayo, mahihirapan ka makisama sa iba. Hindi ugali ang sa'yo mag-open. Pagdating naman sa pakikipagsama, marunong ka at magaling ka rito. Very good yan. Sa love life, iwasan ang third party. Yeah, white at thirteen ang swerte sa chart. Rooster naman tayo, hindi ka magiging masaya sa larangan na nasubukan mo ngayon. Kailangan na may bago na susubukan para gawin at matutunan dito. Magiging masaya ka naman sa piling ng karelasyon mo. Silver at ten ang swerte sa chart. Doggy tayo, ha? Conflict day to day. Kailangan matutong magplano upang walang masayang na opportunity at makaiwas sa pagkakamali. Plano ang kailangan. Unfaithful partner ang dahilan ng away nyo. Red at nine sa doggy. Piggy naman tayo, kailangan mo ng karelasyon ng kapareha mong naghahangad na masaganang buhay. Hindi ka uunlad kung magkakarelasyon ka na, may, na hindi tama ang pag-iisip. Mag-ingat sa pagpili ng sweetheart. Sa mga susunod naman, uh, pamantayan, mahalaga sa iyo ang financial stability at may taong magmamahal o isang good provider.
Gold at sixteen ang swerte sa Piggy. Huli po ha, ito po ay mga gabay lamang ni Master Hanz ha. Kayo po ang gumagawa ng swerte niyo po dahil nasa inyong palad, nakasalalay ang tunay na tagumpay. Ako po si Master Hanz Cua para sa hashtag HANZuerte sa Abante!